Hello mga ka-Kings!
Hello mga ka-Kings!
What's up?
What's up? So ang vlog po natin ngayon mga ka-King ay Lutong Bahay Episode 4.
Episode 4! Oh, 4.
Ang magluluto ngayon mga ka-Kings ay hindi si Mami, kundi si Ate Nining.
Ate Nining!
So gaya ng sinabi namin nung sa nakaraang vlog na abangan ang pagluluto ni Ate Nining niya. So halika na mga ka-King, panoorin na natin kung paano magluluto ng giniling na manok na may carrots, bell pepper at saka patatas.
Giling na manok.
So let's go mga ka-Kings!
Go!
Ito na po.
Kasi ako.
Nagpe-prepare na siya ng pang-lunch. Pang-lunch ba yan?
Hindi, pang dinner na gusto mo.
<laughs>
Hindi tayo nag-almusal. Malamang lunch. Hi!
Good morning.
So, ako po ngayon ang cook.
Siya po ang cook.
Cook, cook, cook. Hindi pala, sheep.
Ikaw ba ang sheep?
May naalala na naman ako sino nagsasalita ng sheep. Ano sheep?
<laughs> Yung magsasabi na, you are good sheep. <laughs>
Tawa talaga ako nun eh.
Kagabi, dahil nga Valentine's kahapon,
Nag-ginom kami.
nag-celebrate kami. Nag-ginom kami ng water na may lemon. <laughs>
Ngayon, ang nalasing yung baso.
Tapos, nagising kami ng mga 9:30 at night na.
10.
10 na ba yun?
9:30. Oo, late na.
9:30 yung tungi.
Late na.
Tanga, 9:30 pa lang yun.
What's up, okay?
Tapos, hagutom kami. So, nagluto ako kagabi ng spaghetti.
Organic spaghetti. Organic spaghetti yata.
Yan.
Tama na to, natatakot ako eh.
Oo. Yan.
Maiwan ba lang?
Pag dito. Dahil wala kaming ketchup sa bahay. Kasi kung ano lang meron sa bahay, yun lang lulutuin namin eh.
Talo-talo na yung kami.
So, ang dami namin kamatis sa bahay.
So, sa mga gusto pong mag-donate,
Tinira namin to kagabi. <laughs>
sabihin mo sa mga gustong mag-donate.
Sa mga gusto pong mag-donate, kawawa na po kami.
Pumayat na po kami. Actually, talagang taba ako dati.
Wala po. Nakakalungkot talaga. Nakakalungkot. Wala na po kami trabaho.
Char!
Char. Wala po kami trabaho.
Wala talaga kaming trabaho, pero nadumidiskarte naman kami sa malinis na paraan.
True lalot yun.
Kaya namin to. Pilipino pa ba? Susuko.
Isang buong manok ba to? <laughs> Isang buong manok po ito.
Sa mga gusto pong mag-donate ng manok, mga vegetable like that, just call my number.
Ay, taray. <laughs>
<laughs> Alam niyo po ba number ko? 09 2 2 2 2 2 love ko to.
Tunog, tunog.
Di kasi ako mabilis maghiwa, guys, kasi mahaba po ang aking kuko. Takot ako. Pero hindi ako takot maglaslas. Charing. Pero yung kuko ko po kasi, ayokong maputol. Takot ako.
So, mag-almusal muna ako ng spaghetti kasi nagutom ako eh.
Magbabalik ako.
Nag-almusal ka na? Almusal ako. Bye!
So guys, ito na po. Naka-slice na po ako ng garlic, onions, I have a pepper and salt. And this is the grilled chicken. And I'm already the oil, grilled chicken.
Grilled?
Giniling.
Ah, ganun.
So, andito na yung oil, tomato paste, then the potato, carrots, and bell pepper.
So, sorry naman. Hindi ko kasi alam yung English eh.
So, I start now to cook chicken giniling today for the lunch. So, I put now the oil because mainit na to. So, ang hirap po mag-English. Yes, anak. Oo, anak. Magpapayaman si mama. Yes, anak. So, guys, nilagyan ko na po ng mantika. Actually, hindi ako naglalagay ng sobrang daming mantika eh. Sisend ko sa'yo, anak. Wait lang. So, hindi ako naglalagay masyado ng mantika kasi, ano po eh, itong giniling kasi nagmamantika to kusa. So, pag mainit na po itong, ano, pag mainit na po itong kawali, ilalagay na po yung, unang-una kong nilalagay talaga, ano ha, garlic. Kasi, karamihan ko pong nakikita is, ano po eh, onion ang inuuna nila eh. Hindi ako sanay sa ganon. Ganito ang una ko nilalagay. Kapag brown na po yung garlic nyo, i-next nyo ng onion. Then after that, pagkatapos po ng onion, ilalagay na natin yung grilled chicken. Yon, giniling. O, diba? Simpleng lutuin lang po ito at saka tipid. So, kung wala naman po kayong maluto, iluto yung daliri nyo. Churro. Hindi, joke lang. So, ito na po, nagbabrown na po ang bawang. Nagbabrown na po. Ay, saglit lang po, pati yung damit ko gusto magpaluto. Mamaya, anak, isasend ko sa inyo, anak, ha? Nagbablog si mama. So, ayun na nga po kasi nasa linya yung anak ko. O, open mo yung camera mo, anak. Dali, papakita kita sa vlog ko. So, next po is onion. Open mo yung camera mo, anak. Dali, papakita kita sa vlog ko. Kausap ko po eh, nasa linya yung anak ko eh. Kasi yung anak ko nagtatampo daw, hindi ko na daw siya mahal. Mahal ko kaya. <laughs> Mahal ko ang anak ko. <laughs> Ano mang mangyari? So, ito po yung anak ko. Pakita mo yung anak mo, yung mukha mo, anak. Ayan siya. Kuya Biel, pakita mo yung mukha mo, dali. Ayan po siya. Nagtatampo po siya. Galit-galit muna sa bigas.
Ito po. So, ito na nga. Ginigisa ko na ang bawang at sibuyas. Ito yung niluluto ko, anak ko. So, yung anak ko, chismoso din. Gusto niya rin makita itong ginisang bawang at saka sibuyas. So, ayan na po siya. Medyo nagbabrown na po siya. After neto, guys, ano, mga kakings. After neto, pag medyo alam niyo nang luto na yung bawang at saka yung sibuyas, ilagay niyo na yung chicken na ano, yung giniling na chicken. Wala, taghirap po talaga ngayon dito sa Kuwait dahil unang-una po is wala po kaming trabaho talaga. So, pag wala po kaming diskarte, wala nga nga kami. Mabuti kung libre yung bahay namin. Yun nga pong problema, hindi libre bahay namin eh. Marami po kami mga needed katulad ng pambayad ng internet, pambayad ng net, parehas pala net, internet, pambayad ng bahay, pampadala sa Pilipinas, tapos ano, pambili ng pagkain. Siyempre sa pagkain, actually nagda-diet po talaga kami. So nakakatipid po kami ngayon. Salamat po sa pagda-diet. Pero syempre, hindi naman pwedeng hindi kami kakain. So guys, luto na po yung sibuyas at saka yung ano. Ito, ilalagay ko na po itong ano, giniling na manok. Ganito po ang itsura ng giniling dito sa Kuwait. Sa ano, siguro makarelate po yung mga OFW dito po talaga nakalagay yung giniling nila na laham at saka ano, chicken. So, kuyog-kuyugin lang natin hanggang mahalo. Yan. Kuyog-kuyog, day. Sabi nila, pag nagluto ka, dapat lagyan mo ng pagmamahal para masarap. I love you. <laughs> Sige na, panoorin mo mamaya. So, ayun na guys. Halu-haluin mo lang siya. Mag-vlog ka rin na. Ano itsura ng anak ko, matanda pa sa itsura ko. Mamaya tuturuan kita anak ha, kasi nagluluto si mama, nagbablog ako aray. Yun. Ito po ah, halu-haluin lang po ang manok. Yan. Tapos kapag nakita nyo na pong brown, ilalagay ko na po yung tomato paste. Hindi ako maglalagay ng kamatis guys, diskarte ko to eh. I'm a sheep today.
Chef. Gigisa mo ng ano, patatas.
Hindi, gusto ko muna tomato paste kasi nalalansaan ako sa tomato paste eh. Pag hindi naluto ng maayos. Ten, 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 ten. So, ayan na po siya. Nakikita nyo naman po kapag luto na yung giniling, di ba nagbabago yung kulay. So, ito po, ito yung niluluto ko. At ito naman po, ang taga-video ko, say hi! <laughs> Ito yung anak kong gwapo, mukha pang matanda sa akin, nagagalit. Yan, di ko daw siya mahal. Ayan, ayan yung pinsan ko. So, pakihawak po ng ano. Yan, kurug-kurugin mo, kurug-kurug, kurug-kurug. <laughs> So, di ba? Ganito lang kami sa bahay, guys. Kasi ano eh, wala kaming trabaho, so naghahanap kami ng part-time.
Iceland.
Naghahanap kami ng part-time po. Sa mga nanonood po ng vlog namin, kung gusto niyo po magpagawa ng manicure, pedicure, about the hair, keratin, colors, highlights, everything. Just put message and I will be there. I'll be there! <laughs> So, ayun na nga guys.
Churara.
So, babalik kami mamaya, okay? Bye! So, guys, ito na po. Naluto na po yung giniling. So, nilagay ko na po yung patatas at saka yung carrots. Carrots? Kasi nga po, matigas po ito. Matigas kasi ito kaya inuna ko. Alam mo na eh, matigas. Matigas, I mean ano, yung matagal siyang maluto. So, inuna ko po yung carrots at saka yung patatas. Ayan po. So, pag malambot na po yan, medyo, ilalagay ko na po yung bell pepper. Then, ilalagay ko yung tomato paste, tapos salt and pepper. Yun po.
<laughs>
Ayan po.
Wala si Ali dito.
So guys, babalik po pag nilagay ko ng tomato paste. Bye. Mga kaking, so nagbabalik po ulit. May tumatay doon. Charot. <laughs> Ito po, paluto na rin po yung ano niya, yung patatas.
Nasa no.
Tigas pa. Ayan po, paluto na yung patatas niyo. After nyan, ilalagay ko na po yung bell pepper, tapos titimplahan ko na po siya. Ayun nga mga kaking, simple lang po itong niluto ko. Giniling po na ano. Giniling na patatas with carrots. Ang issue nito, konting giniling. Charot. <laughs> Diba? So, ganun na nga. So, sa lahat po ng ano, bago dito sa ano namin, sa vlogs namin, pa-subscribe po ng Ali Kings Vlogs. Tapos lagi po kayong maging update sa mga vlog namin.
Huwag niyo pong kalimutan i-like
So, huwag niyo po kalimutang i-like, i-subscribe, at saka i-share.
at i-share.
Tsaka yung bell pepper. Ano yun?
Click the bell
Click the bell pala. Kala ko bell pepper. Kala ko yung doorbell.
para lagi silang update.
Para lagi kayong updated kung may mga bago po kaming vlogs. So, babalik po ako kapag nilagay ko na yung tomato paste. By the way, bye-bye. So, guys, nagbabalik na naman ako. So, medyo paluto na po yung carrots at saka yung potato. So, nilagay ko na po yung green bell pepper. Ayan. Ayan. So, di ba, nagmukha na siyang ampalayang maitlog. <laughs> Kasi ang issue talaga nito, konting ano, giniling. Na sobrang dami ng potato at saka carrots. Nilagyan ko po ito ng pagmamahal para mabusog ko po silang lahat mamayang lunch. Ayun po. Ano pa bang susunod ko? Lalagay ko tong tomato paste. Hindi ako maglalagay ng kamatis kasi hindi ako naglalagay pag nagluluto ako ng ganito eh.
Dapat kung maglalagay ng kamatis, nauna siya kasama siya sa gisa.
Yun. So, dahil ayaw ko po talaga ng kamatis, kasi maglalagay ako ng tomato paste, sarili ko talagang timpla. Ayaw ko po kaya, ito na siya ngayon. So, Yun na po. Hi guys! So ito na po, nilalagay ko na po yung tomato paste niya. Dahil Pilipino po tayo, di ba pag nagluluto naman tayo ng mga pasta, tsaka naglalagay tayo ng ganito, di ba tinutubigan natin siya para said na said yung tomato paste. So lalagyan ko siya ng tubig. Pilipino, di ba? Ganyan tayo mga Pilipino. Tapos, konting shikerek, shikerek, tenenenenen, tapos ganun. Para ubos na ubos talaga siya. So, ilalagay ko pa po itong isa.
Kalahati lang.
So, half lang kasi may kalahati na eh. Yan, halo-halo konti, Channeling Barbie. Yan. Tapos, lalagyan ko siya ng konting tubig. Tapos, nilalagyan ko na siya ngayon ng lasa. Para lang po siya mag sabaw ng konti. Diba? Ganito na ho siya. Di ba mukha po siyang masarap? Mukha.
Lagyan mo na yung asin at paminta.
<clears throat> So, lalagay ko na ito, mix ko na. Hindi ko ano, parang may kulang dito. So, nilagay ko na po yung pepper tsaka yung salt. So, and the last one is teneneneng! Magic sarap. Lagay mo na to kasi hindi naman siya full sachet. So, halo-halo. Tapos yun. So, ang una pong titikim yung pinsan ko. Tikim! Siya po ang unang titikim, guys.
I don't think so. Na
Ano? Hindi na po siya nakapagsalita. Masarap ba siya o masarap?
hindi.
Ang lasa?
Maasim siya.
Ah, alam ko na. So guys, I will be back.
Ito na po yung finished product sa manok na giniling sa carrots, sa patatas, at saka sa bell pepper.
Kain na tayo mga ka-kings. Ito po yung ulam namin ngayon. Itong masbos laham, yon. Tapos ito yung niluto ni Nining kanina. Tapos meron kaming sinigang na manok. Tapos ito pa, may pusit pa. Mukhang piyesta naman ito mga ka-kings.
Yung ano ko, ganito ko.
Kain mga ka-kings, kain! Okay na mga ka-kings, bye-bye.
Bye.
Bye-bye, busog na.